Ang init-init ng araw, parang nag-apoy ang paligid sa tindi ng sikat ng araw. Walang hangin na dumadampi sa balat, kaya't ramdam na ramdam ang init. Si Juan ay nakaupo sa ilalim ng puno ng bayabas. Sa ilalim ng lilim ng mga dahon, nararamdaman niya ang kaunting ginhawa mula sa init ng araw. Ang daming bunga ng puno. May mga hinog na, mayroon ding mga hilaw pa. Ang mga bayabas ay naglalakihan at nagkikislapan sa sikat ng araw. Paborito ni Juan ang bayabas kaya naghihintay siya. Hindi niya maiwasang mapangiti habang iniisip ang tamis at linamnam ng hinog na bayabas. Naghihintay siyang may malaglag na hinog na bayabas. Alam niyang sa tamang panahon, may babagsak na prutas mula sa puno. Naisip ni Juan, masarap siguro kung ang bayabas na lang ang malaglag sa bibig ko. Iniisip niya ang bawat kagat, ang katas na dadaloy sa kanyang labi. Hindi ko na kailangan umakyat. Hindi ko na rin kailangan pumitas. Mas madali at mas ligtas kung maghihintay na lang ako dito sa ilalim. Maghintay na lang ako. Sigurado naman akong may malalaglag din. Sa kanyang pag-aantay, naririnig niya ang mga huni ng ibon at ang banayad na pag-ugoy ng mga dahon sa hangin. Tumingala si Juan sa puno. Pinagmasdan niya ang mga bayabas. May nakita siyang isa. Malaki ito at mapula na. Mukhang hinog na hinog na. Sana'y malaglag ka na, bulong ni Juan sa sarili. Lumipas ang ilang minuto. Wala pa ring bayabas na nalalaglag. Nagsisimula ng mainip si Juan. Ngunit naisip niya, kaunting tiis pa. Malapit nang malaglag ang bayabas. Kaya nagpatuloy siya sa paghihintay. Habang naghihintay, napaisip si Juan. Parang ganito rin sa buhay. Minsan, may mga bagay tayong gusto, mga pangarap na gusto nating makamit. Pero kailangan nating maghintay. Kailangan nating maging matiyaga. Hindi naman lahat ng bagay ay nakukuha agad. May mga bagay na kailangan paghirapan, may mga bagay na kailangan pagtiyagaan. At habang naghihintay, dapat tayong manatiling positibo. Dapat tayong maniwala na darating din ang araw na makakamit natin ang ating mga pangarap. Tulad ng bayabas na hinog sa puno, kailangan itong hintayin hanggang sa tamang panahon. Hindi ito pwedeng pilitin. Kapag hinog na, saka lamang ito magiging matamis at masarap. Ganoon din ang mga pangarap natin. Kailangan nating maghintay at magtiyaga. Kailangan nating magtrabaho ng mabuti at magpursige. At sa tamang panahon, makakamtan din natin ang ating mga pangarap. Habang naghihintay, dapat din tayong magpasalamat sa mga maliliit na biyaya na dumarating sa atin sa araw. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuti at mas malapit sa ating mga pangarap.
Kaya't huwag tayong mawala ng pag-asa. Patuloy tayong mangarap at magsikap, sapagkat ang bawat paghihintay may katumbas na tamis at tagumpay. Tulad ng bayabas, ang ating mga pangarap ay magiging matamis sa tamang panahon. Sa wakas, may narinig si Juan, isang malakas na plok, napangiti siya. Nahulog na ang bayabas. Pinulot niya ito at pinagpag. Ang laki at ang pula nga. Kinain niya ito agad. Ang tamis-tamis. Naisip ni Juan, ang sarap pala sa pakiramdam kapag naghihintay ka at sa wakas ay dumating ng inaasam mo. Natutunan niya na mahalaga ang pasensya, hindi lang sa paghihintay ng bayabas, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay. Tumayo si Juan at pinagpag ang pantalon. Pagod na pagod siya mula sa kanyang paglalakbay, ngunit hindi siya sumuko. Naisip niya na masarap ang bayabas na nakuha niya. Ang tamis at kasariwaan nito ay nagbigay sa kanya ng bagong lakas. Pero mas masarap siguro kung pipitas siya ng sarili niya. Ang pag-akyat sa puno ay tila isang hamon, ngunit alam niyang sulit ito. Kaya naman, umakyat siya sa puno. Habang umaakyat, naramdaman niya ang bawat sanga at dahon na dumadampi sa kanyang balat. At doon, nakita niya ang mas marami pang bunga. Ang mga bayabas ay nagkalat sa bawat sanga, naghihintay lamang na pitasin. Mas malalaki at mas mapupula kaysa sa nahulog lang. Ang mga ito ay tila mahiyas na nagliliwanag sa ilalim ng araw. Naisip niya, kung naghintay lang ako sa baba, hindi ko makikita ang mga ito. Ang mga pagkakataon ay hindi laging dumarating sa atin. Minsan, kailangan din nating kumilos. Ang bawat hakbang ay may kahulugan, bawat pag-akyat ay may gantimpala. Hindi lang tayo dapat naghihintay. Ang paghihintay ay minsan nagdudulot ng pagkabigo, ngunit ang pagkilos ay nagdudulot ng tagumpay. Kailangan din nating magsikap para makuha ang gusto natin sa buhay. Ang bawat pagsusumikap ay may kaakibat na bunga, at ang bunga ng pagsisikap ay laging matamis. Bumaba si Juan ng puno. May dala na siyang basket na puno ng bayabas. Masaya siyang umuwi, hindi lang dahil sa mga bayabas na dala niya, kundi dahil sa aral na natutunan niya. Naisip niya, maraming salamat sa puno ng bayabas. Maraming salamat sa mga aral na itinuro mo sa akin. Ang buhay ay puno ng paghihintay. Naghihintay tayo sa tamang panahon. Naghihintay tayo sa tamang tao. Naghihintay tayo sa tamang pagkakataon. At minsan, nakakapagod maghintay. Pero tulad ng kwento ni Juan, dapat nating tandaan na mayroong magandang bunga ang paghihintay. Kailangan lang nating maging matiyaga. Kailangan lang nating maniwala na darating din ang panahon na makamit natin ang ating mga pangarap.
Masarap ang tagumpay lalo na kung pinaghirapan. Masarap ang pangarap na natupad matapos ang mahabang paghihintay. At mas masaya kung ang tagumpay na iyon ay naibahagi mo sa ibang tao. Tulad ni Juan, ibahagi natin ang ating mga biyaya. Tulungan natin ang iba na maabot din ang kanilang mga pangarap. Maraming salamat kay Juan sa aral na ibinahagi niya sa atin. Naway lagi nating tandaan ang kanyang kwento. Naway maging inspirasyon siya sa atin upang maging matiyaga, masipag, at mapagbigay. Tandaan natin na ang lahat ng bagay ay may tamang panahon. At sa tamang panahon, lahat ng ating mga pangarap ay magkakatotoo.